So let's start. This is a garden tour. So it's all of this going down. Garden po to ng sister-in-law ko dito. Okay. So, all over the thing is roses, lavender. This lavender. Mabango siya kasi, ano, talaga mabango siya dito. Tapos ito, hina-harvest tong lavender na to pag time na. It is so nice, really. Yan. Tapos, yan. Sa gitna nito, yan, driveway yan papunta doon. Itong tree na to, ang ganda-ganda niya. Kasi yellow siya. Tapos, yun. Puro yun pa, puno ba? Okay guys, see? Puno. Lavender ulit. Tapos, puro roses. Nung binili na nila nito, itong ano na to, place na to, is gano'n na talaga siya. Tapos, dito sa side na to is puro yan mga ganyan. Tapos, agapanthus. Agapanthus siya. Tapos to, yan. So, both side naman ng driveway is puro agapanthus. Dito lang po yan sa Hepburn, guys. Tapos dito, nagbo-bloom pa lang siya. Okay? So, dito po to sa Hepburn, Australia. Tapos makikita mo siya all the way there. Sa taas is puro agapanthus, di ba? Ganon. Tapos, dito sa daanan na to is, ano siya, one look again. Yan siya, puro agapanthus. Paborito kong ano, flower din. Tapos ito naman siya, pababa dito. Walking, walking lang tayo. Okay, guys. So, dito is nakapaligid siya. May mga camera to dito. Itong garden na to is, ano, may lake to dito. May isda siya dito. Tapos dito nangingitlog yung mga duckies. Hindi ko alam kung nasaan sila ngayon, pero dito sila. Papunta yon doon. Mahaba yun, of course, that tree. Balakid na natin ang tree ba. Tapos yun doon. So, yun. Yung may tubo yun na puti. Kasi pag ano siya, tubig. Pag nahuba na, ano, nababawasan na yung tubig, nilalagyan nila ng tubig. Yung ano na yun. Tapos, yun. Para siyang ano, ang daming mga, ano yun?
Yung ginagawang banig. Yun. So, ito siya dito. Yun. Hindi ko pa alam kung nakikita na ako ng ano dito, nakakita na ako ng ano yun? Ng snake, pero ewan ko lang. So, ito yung puro tree. Ganyan. Ito yung garden nila talaga. Diba? Ang ganda. Puro flower. Diba? Papunta yun doon sa taas. Okay. So, yun. Maganda siya talaga. Maintain kasi ang ano, gardening, ganun. Maintain siya. So, yun. Oo. Di ba, mahilig sila sa flowers. Parehas kasi sila ng kapatid niya. Yung asawa ko ba? Ano, ganun din sa Mumbok. Pero sa Mumbok, hindi talaga siya, ano, magandang maganda. Pero dito maganda din. Tapos yun. May mga ano siya, dating ganun. Kung gusto nyo mag-date, may mga upuan doon sa ilalim. Tas table, may barbecue. Tas gusto nyo mag-barbecue, yun. Tapos yung trees, mga ano pa siya, mga fresh. So, walking around the garden, touring lang to ha, guys. Tour, tour, tour lang ha. Ito, tour ko kayo. Dahan-dahan lang kasi baka maano ko, maapakan ko yung, ano yun, yung medyo tai-tai ng kangaroo. Kasi minsan may kangaroo dito alas 12 ng gabi. Malalaki sila. Tapos ito siya. Ito isang, ano, sa entrance sa kabila naman. Sa baba. Yan siya. Tour-tour lang siya, ganyan. Mahilig talaga sila sa roses. Ganda talaga ang landscape niya. Diba? Ano siya. Tapos yun, like I said, kung gusto nyo mag-date, may upuan dyan. Tapos naka-face kayo sa tree na yan, underneath, ganun. Tapos yan. Ito siya. Another flower. Ito naman, pagbaba mo dito sa stairs, is pupunta ka dito. Pag akyat mo doon, is ganun din ang mga flowers. Ganyan. Ang cute, di ba? Tapos yun, punta dito. Pakita ko sa inyo. Ang lamig-lamig lang kaso. There. Ganyan. Yellow. Yan. Roses. Yan. Tapos, yan. Ito siya ang daanan papunta sa taas. Yan. Di ba ang ganda? Maganda talaga siya.
Oh, kahit anong ano, <laughs> pinaka-importante sa kanila dito. Yun. Yan. Yan. Tapos of course, makikita mo yung camera nandun, no? May camera doon. Camera yun. Nakatutok sa bahay. Yun. Tapos yun. Diba? Ang ganda. Oh. Kahit saan may upuan. Kasi gusto nyo mag-date, mag-date kayo. Tapos yun, papunta sa taas. Diba? Oh, diba? May camera doon. Kabilaan sila. Diba? Tinatali yun dyan. Diba? May camera. Huwag lang kayo maingay. Okay? Huwag kayo maingay kasi may camera. Okay? Thank you. That's today is the tour, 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 garden tour. So, yun. So, yun. Tapos na. Okay?